So tanawa mga idol. Tingnan mabuti mga idol. Yan mga idol oh. Hindi to ya daya mga idol. Yan oh. Ito mga idol, babaliin ko to mga idol ha. Yan mga idol, tigas-tigas to mga idol oh. Yan oh. Mm. Hindi to daya mga idol. Ang gawin natin ito mga idol, babaliin natin to gamit ng mga kamay natin mga idol. Yan oh. Ganyanin natin mga idol, ganyanin ba? Ganyanin ba? Tapos maputol na ito mga idol. Yan. Mm, tanda, tignan nyo ma tignan nyo mga idol oh, kung yan oh, hindi ito daya mga idol oh. Mm. Gawa ng bakal to mga idol. Hindi ito daya mga idol oh. Tingnan nyo mga idol oh. Yan mga idol. Dito natin lagay dito mga idol oh. Dito natin ilagay. Ah, dito dito na post natin ilagay mga idol. Yan. Ganyan lang mga idol. Yan. Para mabali ito mga idol. Yan oh. So ganyan, tigas oh, tigas. Mm. Yan mga idol. Para mabali ito mga idol, ganyan din lang natin mga idol. Yan. Mm. Ma mabali ito mga idol, yan oh. Tigas man, tigas man ito mga idol oh. Yan, ganyan din mga idol. Yan ah. Para mabali ba? Yan oh. Mabali ba ang itong matigas na kahoy? Ganyan din natin mga idol. Yan. Baka may may nakasilip na mga, mga idol ba? May tao ba? Ganyan mga idol oh, para kailangan magpalakas ka talaga para mabali ito ba? Yan mga idol. Okay. Yan, lapit tayo, malapit, lapit tayo. Yeah. Okay, malapit na yan mga idol. Yan, oh. Yan. Yan, malapit na. Kunti na lang mga idol. Yan, oh.
Ingon si Mileng. Oh, ingon si Mileng. Ay, kabalaka sa mi una.